What's up mga kautol? Magandang magandang umaga po. Yan, tayo po ngayon sa, dito sa bukid na uli. At uh, kahapon po ay tayo nag-swimming uh, po. At yung pong asawa ko ay ano na, ang tawag dun, ipapasok na. Ay nag-swimming swimming muna at uh, ano nga po. Madalang po naman yun. Siyempre gusto rin mag-relax at sobrang init naman po din sa amin. Aba talaga pong aliab. Ang ang tawag dun, aliab ang panahon. Ay ayun. Ay tayo po ngayon nagpapa-plat na sa ating mga kaibigan. Siyempre tayo magpa-plat na rin po. Yun, ito po yung ating mga kaibigan. Ah, pare, ayos. Agara ano. Yan. Ah, ah. Ah, pare. Mas maganda. Ano kaya? Ah, agara nga ano. Pare, magandang umaga. Mga nagkagwapuhang kaibigan. Eee. Abay, oo. Ah, maganda nga pare ano. Lapat na lapat.
Parang pilapil pare.
Yan. Pare.
Ayos yan, laki.
Ay, ayos na ayos yan pare. Toy. Umaga.
Umaga.
Yun. Ah, simulan na po natin are. Maganda nga ano pare.
Ganda.
Siya nga. Yan. Oh. Ganda po ng plat. Talagang magandang lupa.
Taba ng lupa. Ganda. Tutok pala ako dito. Dito ba ano?
Ha? Yeah.
Naglakas pa ako niyan.
Nagliliyab po mga utol. Bah. Ano pare? <laughs> Ano to eh? Nagliliyab. Wag daw pansinin eh, ramdam naman po sa likod. Bah, talaga pong... Huh. Kailangan po laging tubig ang tubig. Ngayon po ay forty-one degree. Dito po sa amin. Ah, mga utol, kami po yung nagpahinga muna. At talagang aba, nagliliyab ba yan pare?
Kaya,
<laughs> Ano to eh? Talagang aba. Sabi nga kapag ikaw naligo sa umaga, ligo ka rin hanggang tanghali. Sa pawis po. Bah, basang-basa. Pahinga po muna. Hindi kami sa tabing ilog yun. Nagmi-meeting-meeting po paano <laughs> susunod na gawain po yun. Oh. Maganda. Hindi na kami lalayo. Magugulang pala pare yun ano.
oo.
Yan, hindi na po sa tapat ay. Tayo-tayo po ay. Maganda rin naman na rin.
I need you like this. Init ka.
Ah, pare.
forty-two degree.
Ah. Higit na lilom-lilom po. Kapag pala maganda at nauuyon ba?
Madali.
Pare, ba?
I need you like this.
Ang ganda ng lupa para mayabo na ay.
Ganda.
Be, baka pagpala. Tududukal mo pare ay.
Yan nga.
Sobrang init.
Yung iba sinsin.
Ha?
Sinsin yung iba.
May ba ano?
Kaya kailangan patikin.
Ha?
Kailangan kailangan patikin, sinsin. Ay. Kain naman si pamangkin.
Pagkakabagsik po mga kautol ng paninit. Aba. Oh. Kahapon po ay ano, forty degree din sa amin. Ngayon po ay forty-one na. Ha pare.
Tingnan.
Pasanting na po. Nakakati na pati ang tubigan.
Ah, mga utol, katapos lang namin dun. Mag, uh, ano po, yari na po. Ay, kami naman magtatali naman. Ipod-ipod mga utol, pagkainit aba. Santing ay. Tatali naman po kami sili. Ngayong hapon. Ang bilis lalaki po mga utol ng sili natin aba. Habol ay.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang. Kay ganda pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang. Kay ganda naman ang umaga, basta't kasama ka, kapiling ka ay masaya. Lahat ay gagawin para sa pamilya. Ang mga pagsubok ay kakayanin, basta tayo ay sama-sama. Mga kauto, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, mga kauto, buhay linang, Buhay linang, mga kautol, mga kautol. Buhay linang, buhay linang, mga kautol, mga kautol. Buhay linang, buhay linang. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Lahat ay gagawin para sa pamilya. Ang mga pagsubok ay kakayanin, basta tayo ay sama-sama. Mga kautol, mga kautol. Buhay linang, buhay linang, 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 mga kautol, mga kautol. Buhay linang, buhay linang.
Ah, mga utol, ginabi na po tayo. At uh, nagbisibisita pa tayo. Yan, ngayon po ay alas sais na. six twenty-two. Yan. Mga utol lang gabi. Yan, hindi yari na po tayo magpatik dun. At uh, nagtali din na tayo na rin ng sili. Yeah, ay, talaga pong kailangan nga po sipag-sipag lang po. Kapag ganito ka po sa bukid. Tsaga-tsaga nga lang din po pati. Yan, paano mga utol? Alikik na ang mga naguhunihan din ng mga ano, mga ibon-ibon. Mga naguhunihan na po. Yan. Ay paano po? Maraming maraming salamat po sa pagsama sa buong maghapon. Sipag lang po at tsaga, buhay probinsya. Bye! Salamat po sa inyong lahat mga utol.